So, dito naman, paahon tayo. Dito na tayo sa sakop ng Tagkawayan. Paahon tayo mga bay. Ngayon, anong diskarte natin dito sa ahon para makakatipid tayo, no? Ngayon, nakakinta, sixta high, RPM natin is 11. Ayan. Ngayon, naka sixta high tayo. Tingnan nyo mabuti at <clears throat> masdan nyo mabuti kung paano ang diskarte natin dito. So itong video na to mga bay, medyo masilan to at kailangan kong gagawin. So sa mga bashers ko, ayan, para sa inyo to mga bashers ko, at huwag nyo pong gagayahin mga bay sa mga viewers ko na hindi pa po nakasubok nito. So ito po ay delikado. Ngayon mga bay, yung diesel natin, ganyan na lang po kadami. Ayan. So nung bumiyahe kaming Cebu, pagbalik namin ng Tracy o Bataan, nagpa-diesel ako sa Tracy. Nagpapultang ako sa Tracy, galing ako ng Cebu. Tapos after papultang na tong truck ko dito sa Tracy, bumiyahe na kami ng Bataan. So Tracy to Bataan, balikan namin, ang diesel namin is 9,000. So hindi nagka-problema doon sa gasoline boy kasi sabi ko nga sa kanya, hanggang labi lang, wag isagad kasi nga masasayang lang yung diesel pag nasa garahe kami o nanakbo ako kasi umano lang, umaapaw lang yung diesel. At ito rin, sinabihan ko rin siya na hanggang labi lang, hindi niya din naintindihan. Matic ang ewan ko ba kung nasabi ko rin yung matic. So ang sabi niya, kuya, matic lang. So doon na, fast forward na tayo. At isipin nyo, mula sa Tracy papuntang Bataan, 9,000 lang ang diesel namin. Samantalang mula sa <laughs> Tracy papuntang power truck sa Valenzuela, nagdi-diesel lang kami ng 7,000 dyan. Dito sa mga 430 ha. So 2,000 lang yung excess. So, ibig sabihin, malaki pa talaga ang kulang sa tangke. Ngayon ang iniisip ko, nandito pa tayo ngayon sa Libmanan, ganyan na lang ang diesel natin. Ulit tayong mga bay ngayon is ang gross dito lahat is 59 tons kasamang traktor at saka trailer. So ngayon, ito, huwag nyo pong gagayahin sa mga kapwa ko trucker driver dyan na hindi po nakakasubok pa nito. Ngayon, gagawa po tayo ng video o gusto kong ipapakita lang sa inyo. Total naman binabas na ako, marami na lang babas sa akin dito kung paano ba o ano bang teknik ko para makatipid ng diesel. Kasi sa video na to mga bay, kailangan ko magtipid ng diesel. Sa biyahe na to, kailangan ko magtipid ng diesel. So anong gagawin natin? So panoorin nyo lang to mga bay kung ano, paano, ano at paano natin gawin, no?
Usad tayo. So ang bawat kambyo natin mga bay, kailangan ang RPM ay 13, 12 lang. Tapos dapat pag nag-arangkada ka, pag mga patag, dapat sa low gear, second gear, hanggang 2, ano ka lang, dalawang kambyada ka lang, no? So ang ginagamit ko is tercera quinta, tapos dito splitter, primera high. So ngayon, katulad nito, palusong. Ang sabi kasi ng mga viewers ko o mga bashers ko, delikado ang pagpi-freewheeling. Talaga naman ay hindi po talaga ito advisable, kaya sabi ko po sa inyo, huwag niyo pong tularan. Ngayon ang teknik ko, dahil kailangan ko magtipid ng diesel para makakaabot kami ng Naga, ganito, tingnan niyo po ang RPM, 11. Lusong, binibitawan ko na yan mga bay. Ito ha, naka freewheeling tayo. Ayan, freewheeling tayo. Kung nakita niyo yung RPM natin, bumagsak ng size. So pag bumagal, ganun lang. Kambyada ka. Ito ang technique. Paano ba? Ngayon, ituturo ko sa inyo, sa mga bashers ko dyan, ng mga supot, kung paano ang technique sa patag at sa lusong at sa ahon para makatipid tayo sa diesel. Kasi iba-iba ang ano dyan, iba-iba ang kain ng diesel niyan, o consumable or ano ba, economic sa diesel kung nasa patag ka, nasa lusong ka, o nasa ahon ka. So ayan, nag-size tayo ng RPM, di ba? Pero tingin ko, wala ba? Wala palang LTO. <laughs> Kala ko may LTO. Kambyado tayo ulit. Oh. Ganyan ang teknik ko mga bay. Ngayon, medyo bilis-bilisan natin para basta ang RPM nyo, wag lumagpas ng 14 or 15. The best talaga hanggang 13 lang, 12, 11. Yan ang mga RPM para makakatipid talaga ng diesel. Ayan. 11 ang RPM natin. Bitaw tayo. So ito yung technique sa mga ganito, mga bahagyang palusong. Ito bahagyang palusong lang to mga bay, hindi to lusong na lusong. Ganyan lang paano magtipid ng diesel, no? Kasi kailangan namin makarating ng Bicol or ng Naga na hindi aabot ng pula yung ano namin, yung ng gauge namin. Pero iwan ko lang ha kung hindi abot, gagawin ko ang lahat hanggang sa ito, ilalabas ko na yung diskarte ko lahat sa freewheeling dito kung paano papatipirin yung truck natin ng diesel, para lang hindi aabot dito yan sa pula.
Gagawin ko na lahat. So, itong takbo natin ngayon mga bay ay kakaiba sa pangkaraniwang kong takbo, no? Kasi pag marami akong diesel, medyo mabilis talaga mabilis ako magpatakbo. Pero malalayo din yung bitaw ng freewheeling ko. <clears throat> So dito medyo yung takbo natin dito ay medyo suwabe lang ang takbo natin kasi kailangan natin talaga magtipid ng diesel. Ayan. Kambyada tayo kinta, sixta. Ito patag to dito. Ang RPM natin ay 10. Ayan, patag to dito. Bitaw. Ayan. Sa isang RPM natin. Kambyada. <clears throat> Ganyan lang. Dapat yung makina relax na relax lang. Hindi umiiyak yung makina, hindi ka nag-over RPM pamambyada. Kahit mag-change gear ka dyan mga bay, walang problema yan basta hindi ka nag-over RPM. Kasi pag once nag-over RPM ka, yun ang ano, yun yung tawag nito, yun yung nagpapalakas kumain sa diesel. Ganun lang ang diskarte dito. Ngayon, mamaya ituturo ko naman sa inyo kung ano yung diskarte natin sa mga palusong, yung mga tawag nito, yung mga mahabang palusong o matataas na lusong, kung ano yung diskarte ko, ha? Patayin muna natin dito. So yun, may lusong na tayong madadaanan mga bay. Ngayon, tingnan nyo kung ano yung diskarte natin, ha, dito sa palusong, kung paano natin i-manage yung sasakyan na hindi hirap yung preno, hindi hirap yung tawag ito, yung makina ng truck. So ngayon, naka-freewheeling tayo. Nakikita nyo? Palusong yan. Kailangan pag mga ganito, palusong kayo ng mga matatarik na lusong, titingnan nyo yung KPH nyo, kung ilan yung takbo nyo. At pakiramdaman nyo yung bilis. At makiramdam kayo sa kalsada kung ano yung nagiging sitwasyon ng kalsada. Katulad ngayon, ang nasa unahan natin ay mga van. Yung mga van na yan, mabibilis ang patakbo yan. Pero <laughs> katulad yung isa, mabagal yung isang van. Yan ang bantayan natin mga bay. Dito pa, apply ka na ng preno. Kasi alam mo naman, pagdating sa unahan, kung tutulinan mo to, yung isang van na yan na luma ay mabagal, baka hindi kakayanin ng preno. Malayo pa lang, mamreno ka na. O, di ba? Pero naka-freewheeling tayo. Ngayon, pangalawa, kailangan maging matsag ka dito sa ano mo, sa Hangin mo. Kailangan tingnan mo palagi yung hangin mo kung ano yung nagiging status ng hangin mo. Baka mamaya naging pula na yan, naging 5 na yan. So yung ano na yan, size o city, 8 o city, normal pa yan, o size. Kasi ang huwo, ano to eh, hindi pares-parehas yung bitaw ng bigay ng hangin sa gauge. O, di ba? Bisik na bisik. So, dito naman, paahon tayo. Dito na tayo sa sakop ng Tagkawayan. Paahon tayo mga bay. Ngayon, anong diskarte natin dito sa ahon para makakatipid tayo, no? Ngayon, naka ano tayo, nakakinta, sixta, sixta high. RPM natin is 11. Ayan. Ngayon, naka sixta high tayo. Tingnan nyo mabuti at <clears throat> masdan nyo mabuti kung paano ang diskarte natin dito. So 11 ang RPM natin. Nakita nyo kung 11. Ayan, 11. Ngayon, mag-change gear tayo. Skip gear tayo ng isa. Kwarta. Ayan, skip gear tayo ng isa. RPM mo 11, kambyada ka ulit. Tawag dito, segunda high. Pero dito sa segunda high, magbibigay ka ng RPM sa kanya ng 14-15 is normal yan kasi naka-high tayo eh, at saka paahon to. <clears throat> 14-15, 13, yan okay yan na RPM mga bay. Depende sa sitwasyon sa ahon. Pero pag mga mag-change gear ka, kailangan talaga na bigyan mo siya ng mataas-taas na RPM para hindi siya mabibitin. Para yung gear na papasukan mo, katulad dito, naka segunda high tayo, hindi siya nabibitin. Tuloy-tuloy lang. Ang diskarte, gapangin mo lang. Ito ha, gapang lang tayo. Ayan. Huwag muna tayo mangambyada. Kailangan gagapangin lang natin to. Ganito ang diskarte. O ito ang diskarte kung paano magpapatipid ng diesel mga bay. So, sa mga bashers ko dyan, na sinasabi nilang unsafe talaga memory link, tama po kayo. Tulad ng sinasabi ko, o binabalik ko sa inyo, ang pagpiperwheeling ay pautakan. Hindi lahat ng lusong dyan na alam mo naman ay delikado na at hindi na kaya sa preno o hindi kaya ihinto sa preno yung truck mo, lalo na kung mabigat ang karga mo, bakit mo gagawin? 'Di ba? Ganon ang sinasabi ko. Pero hindi rin lahat ng mabibigat o hindi rin lahat ng lusong Na kahit mabigat ang karga ko ay nangingengine brake ako o hindi ko ginagawa ang mag-freewheeling. Yung iba din dyan ay bitaw talaga yan to the max hanggang sa baba. Dahil nakadepende yan sa kalsada o kabisado ko na yung kalsada. At yun nga, dapat mapagbatsyag ka sa kalsada kung ano yung nagiging sitwasyon sa kalsada, 'di ba? Para maiwasan mo kaagad kung mayroong mga halimbawa, yung mga bulagaan, maiwasan mo agad. Dapat mataas ang pakiramdam mo. Ito, palusong na naman to dito. Ngayon, nakakwarta, ano tayo? Kwarta high. Ito, 3C, bitaw. Bitaw tayo ha. Ayan, sa isang RPM. Ganito magpatipid ng <laughs> diesel mga bay. Tingnan nyo yung lusong. Ayan. Ayan. Pag mga ganito, bahagyang paahon dyan sa unahan, huwag ka na mag-apply ng preno. Bitaw ka lahat. Ayan oh. Huwag mong applyan ng preno. Lalo-lalo na kung clear yung kalsada. Ayan. Di ba? <laughs> Pero huwag nyo pong tularan ito mga bay. Baka nandyan sila pare. Pwestuhan pa naman to dito ng HPG. Ay, wala. Huwag nyo po itong tularan mga bay. Yan, sa mga kapwa ko dyan <laughs> driver na hindi pa po nakasubok dito, huwag nyo pong tularan ito. Ang vertex pare ko eh. Na memory wheeling din, halatang halata. Halatang halata ang freewheeling, memory wheeling. Alam na alam mo kung na memory wheeling yung truck o hindi. Tingnan mo, yumuyugyug yung ano niya oh. Kasi kung hindi yan na memory wheeling, kung naka-engage yan, hindi yan yumuyugyug yung puwitan yan, pati gulong yan. Diba? Freewheeling hanggang baba. <laughs> Basic. Pero hindi ako sure na itong diesel namin ay tawag nito, aabot ng Naga na hindi bababa sa pula yung gauge nito. So, hindi ako sure, pero gagawin ko ang lahat sa pagpapatipid para lang talaga na <clears throat> makakarating o hindi bababa yung tawag nito, yung gauge dito sa pula. Ano? So lahat ng diskarte ko sa freewheeling ngayon, ilalabas ko na mga bay. <laughs> No? So ito yung takbo ng mga namimreweeling. Dapat ganito lang ang takbo talaga. Ayan, no? Inday-inday ka lang sa mga bahagyang ahon mga bay. Pag wise ka na driver, pag alam mo mga ahon, huwag mong biritan yan. Kasi useless yung freewheeling mo kung bumibirit ka sa ahon.
Yung pagpiprewheeling mo, mas mataas pa yung diesel consumption mo pag umaahon ka, halimbawa paahon, mga tarik na kalsada, binibiritan mo. Kung nag-RPM ka ng 15, 16, wala ka na, talo ka na, lugi ka na dun. Kaya dapat nasa 10, 11 ang RPM mo dyan. Di ba? Ayan. Kambyada. RPM natin 7. O, di ba? Ang makina, hindi persado ang makina. At wag mo ring diinan ng husto <laughs> yung silyador. Kasi yung pakiramdam mo para bang mamamatay, hindi yan namamatay mga bay. Kusang ibubuga lang yan sa makina, yung lakas niya. Basta wag mong diinan. Ang tawag niyan mga bay is tipid-tipid talaga, economy talaga. Yan ang tawag niyan. For economy. Kaya sa mga bashers ko dyan, yan lang ang masasabi ko sa inyo mga bay, huwag niyo pong tularan. Dahil pag tinularan nyo, at <clears throat> huwag naman sanang mangyari na may masama sa inyong mangyari, ako ang sisihin nyo, naku po, patay tayo dyan. Diba? So huwag niyo po itong tularan. Hindi ko po sinasabi na tularan nyo po mga bay. Delikado po itong pagpiprewheeling. At higit sa lahat, para lang to sa mga expert na ng mga driver na hindi natatakot bumibitaw. Ganun yun mga bay. Ito patag, ang RPM natin, bahagyang ahon, RPM natin ay 12. Tapos naka kwarta high tayo. Kambyada. Ito palusong na naman to dito. RPM natin is 9. Gis. Pag mga ganito, napaka-relax sa makina. O, di ba? So isipin nyo mabuti, saan ba makakatipid ang truck? Doon sa umuugong yung makina o doon sa halos walang tunog ang makina? At saan ba nakakuha ng tawag dito ng ala, anong nangyari sa ano to? At ano, saan tayo nakakakuha ng magandang benepisyo sa makina? Doon sa maingay ang makina o doon sa mahina ang ingay ng makina? Di ba? So pabor ako dito sa mahina ang ingay ng makina. Pero willing, kunting lusong dyan, bitawan mo na. Hindi mo na kailangan dyan na kuan, bitaw ka na. May mga intersection, before mag-intersection, mga 100 meters, bitaw ka na. Di ba? Ganun lang ang diskarte dyan para makakatipid.